Good morning, good morning po mga palangga. Mag-ingat-ingat po tayo sa ating mga work guys. Ito po oh, magkakon po tayo ngayong araw. Magkukuha po tayo ng saging. Pipili po tayo ng medyo ng maguyang para hay may pangmerienda tayo sa pang araw-araw guys. Libre na ito ning gastos. Oh guys, oh. Yun. Yun. Okay guys, medyo alanganin pa po yan. Dito po tayo sa kabila. Yan guys, sa mga kasagingan namin mga guys. Yan. Yan po. Yan, may mga bunga na rin po yan. Pero ay alanganin pa rin po. Welcome na welcome po sa aming vlog. Yan po. Yung guys, may nakita tayo isang isang puno guys, nabali na. Buti nakita natin. Yan po. Oh. Yan po, yun. Kukunin na lang po natin yan kaysa po maunahan tayo ng ibon. Yan po, pakinabangan po natin yan guys. Yan, kukunin po natin yan. Pili, ipan po po tayo, pili-pili pa po tayo. Baka meron pa. Titingnan natin guys. Wala, wala pa, alanganin pa. Dito. Sige guys, dito. Yan. Kukunin po natin yan. Kung ano po yung magandang diskarte po dyan para hindi po masira yung saging. Para hindi po masira yung saging guys. Diskartehan na lang natin. Yan guys. Inaayos ko pa po ang ating ano, kamera. Mahirap talaga guys ang nagsusulo. Pero konting tiyaga-tiyaga lang mga palangga. Okay.
Okay guys, welcome to my vlog guys. Kuha tayo. Guys, samahan po natin yan. Ito guys, oh. Kabuli guys. Medyo ano pa guys. Pero okay na rin to guys. Oh. Bali eh. May hinog na ito guys sa puno, pero magulang na rin.
Ito guys, yung itong puno ng ano, ng saging guys. Yung puno po ng saging, ginagamit po namin pagtabon sa uling para hindi po siya magsingaw. Kaya po mag-uling na rin po kayo, malapit na rin po yung pag-uling namin. Ito po yung gagamitin namin guys. Pantabon sa uling. Guys, oh. Okay guys, tapos na po guys. Ito lang po muna ang kukuha natin guys, kaya mga alanganin pa po yung iba. Sayang din pag kinuha natin. Guys, big big shout out po sa Bobadilla family ng ng San Agustin, Sugod. Ni Bobad- Bobadilla family po and Montero family ng Romblon guys. Shout out sa inyo. Bernal family ng San Antonio Mansalay, Oriental Mindoro. Romero family, Mendoza family, Palumi family, ni Bacudo family po dyan. Shout out po sa inyo sa mga O F W po. Shout out po sa inyo guys. Nang lagi nyo pong subaybayan po ang aming YouTube channel guys, Lucita Bobadilla, Buhay Probinsya po guys. Notification bell lagi pong pindutin at mag at lagi para po lagi po tayong updated po sa ating mga video. Mag mag-comment lang po guys sa baba guys para mabasa po natin guys. Salamat salamat po and God bless po sa inyo lahat. Ingat-ingat po tayo sa ating mga sarili guys para ay lagi po malusog at malakas po ating mga pangatawan. Thank you and God bless po.